Guys, so good day sa ating lahat. Meron tayong gagawin ditong Aerox 155 na Y-Connect type. Okay. So, ang problema nito, <clears throat> tinulak to ng customer dito ay hindi na siya umaandar at meron siyang check engine. So, ito siya. Ayan. So, may naririnig lang ako na halos gumagalaw doon sa loob ng magneto at pumipitik lang yung relay. Ayun. Pero hindi siya umaandar. So ngayon, unang gagawin natin yan, mahalaga talaga na meron tayong diagnostic tools. So i-read muna natin yung kanyang fault code na or check engine na nilalabas na yan, indicator na yan, para magkaroon tayo ng clue kung ano yung gagawin natin sa motor. Okay. So ngayon, bubuksan natin yung kanyang access line or yung K-line dito sa loob ng upuan. Okay guys, so gamit yung ating MST. So on lang natin yung kanyang power. Ayan. And then nakasalpak na tayo dun sa kanyang pinaglalagyan ng Y-Connect dati. So ang gamit nating adapter, ayan, yung 6035 and then yung ating MST. Okay. So punta tayo sa diagnosis. Pasok tayo sa Yamaha and then automatic search, engine. Okay. So okay lang natin yan. Hindi na kailangan on off ng susian. Pag mga Y-Connect, naka-on lang. So pasok tayo sa read, always read fault code tayo para makita natin yung clue. Okay lang natin yan, current code. So nakalagay naman sa current, wala naman siya. Sa history, ayun guys, so meron siyang, ayun yung mga pinagdaanan nyo. Meron siyang problema sa the normal signal can't be obtained. Ayan. So from crankshaft position sensor. So sa CKP. And then P0560, the charging voltage is not normal. So ibig sabihin, itong charging niya to, malalaman natin to kapag ka umaandar na yung motor. So ang kailangan natin ngayon gawin ay mapaandar ang motor. So ito may clue siya, 218 crankshaft position sensor, ibig sabihin yung sensor mismo natin may problema. Sa 244 naman, dyan yung makikita yung, ayan, naka hard engine start difficult. Ayan, tapos engine stall, ito yung namamatay. Okay. So ngayon may clue tayo na ang gagalawin natin dito ay CKP sensor. So siyempre ang CKP sensor konektado yan sa computer box. So mula CKP sensor hanggang doon sa computer box ay i-check natin yan. Okay? So babaklasin muna natin guys. And then update ko kayo. Guys, so ito ay kinalas ko na yung magneto. Ayan. So bakit ko kinalas yung magneto? Kasi para mas matest natin yung CKP sensor kung good ba siya or hindi. And then next natin ite-testing yung ECU. Okay. So ngayon, so nakalagay na yung ating CKP simulator. So i-on ko lang yung switch ko. So dapat kapag in-on ko yun, wala siyang ilaw. Or dapat wala dapat iilaw dyan. Kasi pag umilaw yun, ibig sabihin shorted na yung mismong CKP sensor na yan. Okay? So pag in-on ko, ayun, nakita nyo guys, umilaw na agad siya. So ngayon, pag minamagnet ko yan, wait lang ah.
Ayan. So pag minamagnet ko yan, so doon pa lang dapat siya iilaw. So nangyari, wala siyang, ayan o, hindi siya nagre-response. Ayan. Okay. So ibig sabihin yung CKP na yan, sira na rin. So possible, so yan lang yung sira. Pero itatry natin siyang palitan ng CKP sensor lang kung gagana. Pero bago natin palitan ng CKP sensor, open na rin naman ang ECU. So itetester ko rin yung ECU kung shorted na ba or good pa. Okay? Pero yung CKP sensor ay sira na po yan. Dapat kapag on natin yan, wala siyang ilaw. Okay? Okay, so nakalas ko na yung ECU. Ayan. So yan yung code ng ECU niya. So gamit yung ating multitester, testingin natin yung input tsaka output ng ECU. Nakaset ako sa continuity. So tingnan natin ngayon kung may continuity ba yung mga paa na to. Ayun oh. So unang paa pa lang narinig nyo may continuity, pangalawa, pangatlo. So ibig sabihin, yung ECU may tama din. So possible kaya nagkaroon ng problema yan dahil dun sa CKP nag shortage siya. So ito nagkaroon din ng shortage yung ating ECU. Okay, so bubuksan din natin yung ECU and then papalitan din natin ng CKP sensor. Okay? So yun guys, yung CKP sensor niya napalitan na rin. So hindi na to original. Okay. So galing na rin kasi ito sa ibang shop. Ngayon, papalitan na natin to ng good na klase. Okay? And then re-repair natin yung kanyang ECU na yan. So itong ECU wala pa naman bakas ng pinagkalasan or any butas. So wala siya. Okay. Guys, so binuksan natin yung Aerox. So ito yung update guys. So kung mapapansin nyo guys, dito sa throttle, ayan o, hindi nakatama yung rubber. So kaya minsan yung minor tagal bumaba. And then dito sa idle na to, may ayusin tayo din ang TPS sa pinalitan. And then ito pa guys, dahil umandar na yung motor. Ayan o, andar natin na. Ayan, umandar na siya. Pero naging problema niya, namamatay or ayan, narinig nyo. Namamatay siya, nagmi-misfire. Ayan, ganyan siya. Okay. So galing na to guys sa kasa, galing na rin sa ibang mga mekaniko to. So nangyari dito, hindi nila masolve yung problema dahil hindi ito nagcha-charge, ayun o, nagda-drop siya. Ngayon guys, papakitaan ko kayo ngayon guys na simpleng bagay lang siya, pero simpleng parts lang siya, pero konektado siya sa charging.
Okay, so napalitan na to. Ito guys yung ECU. So yung pinakita ko sa inyo kahapon, hindi na talaga umubra dahil sunog na talaga yung ECU. So meron ako ditong spare na ECU, pinalitan ko siya. Ito pang keyless, ito ay K-type. So itong keyless pwede naman dito sa K-type, yan, naandar naman siya. May ginawa lang ako dyan. And then pinalitan ko ng CKP sensor. Okay. So pininturahan na rin pala yung magneto nito ng iba na rin gumawa. Wala naman sunog yung socket dito, pero tingnan nyo guys, pag nag-read fault code tayo, kung mapapansin nyo, sa current meron siyang 218. Okay, crankshaft position sensor. And then kung mapapansin nyo sa monitoring, ito siya. Marami tayong ayusin guys. Bukod lang dun sa ECU, bukod sa ano, dami pa tayong ayusin. Ayun, napansin niyo yung battery voltage. Nagre-red, nagda-drop yung charging. And then yung IEC bulb 8.0. Yan, nag-drop. Dapat ang target natin yan ay 30 to 15%. And then sa throttle position 0.5 siya, dapat 00 yan. Okay. So ayusin natin yan guys. Minsan kaya nagsi 0.5 yan dahil dito sa rubber na yan. Okay. So pag ginalaw natin yan, possible minsan magsi 0 yan. Yan oh. Minsan yan, nagsi 0 siya. Dahil siguro dahil dito tumukod na wala sa calibration. Eh ngayon, pakita ko sa inyo guys kung bakit siya hindi kumakarga. Ayan. So kahit i-revolution natin yan, yung motor nagluloko. So tingnan nyo guys ha, bubuksan ko yung isang parts na to. Okay guys, so yun, pinalitan ko na. Ito yun guys, so yung sinasabi ko maliit na parts. Ayan oh, napansin nyo. Punong-puno na siya ng kalawang. So yan guys, yung spark plug. Tapos hindi siya original ah. Hindi na siya original. Ano lang to, mga tig 50 lang siguro ito. So nilagyan ko ngayon siya ng spark plug cap na mayroong resistance. Okay, so tinesting ko muna pero bibilhan ko ng bago yan. So pansinin nyo guys ngayon ang andar. Start ko siya. Ayan na siya ngayon. Ayan na siya. Ang ganda na ng andar oh. And then yung charging niya. Ayun na siya oh. Nakita nyo, tumaas yung charging. Dito rin sa panel, makikita nyo tumaas din yung charging oh. At hindi na siya halos parang mamamatay o nagluloko yung andar. Pero wala pa rin sa calibration. Ayun, ayusin pa siya. Ito, tumaas yung kanina, ang baba niyan. Pero ngayon tumataas na siya. Ayusin uli ang calibration, itatama ng mas malapit doon sa 30 kasi possible ito nagloko yung spring. And then yung calibration ng TPS, madali na lamang i-reset yan. Ayan, importante gumana na yung charging. Ayun oh, gumana na yung IEC oh, tumatama na sa dati oh. Ayan. So nagno-normal na siya. Ayan. So tingnan nyo guys ha. Ito lang ang pinalitan ko. Ayan oh, ito lang nagloloko pero halos nagkaroon ng problema sa buong system niya pati dun sa CKP. Tingnan natin ngayon, i-read fault code natin siya. Tingnan natin kung may current pa siya na lalabas. Wala na siya, di ba? So yung crankshaft position sensor and then 218 na number, spark plug cap guys, yung pinakita niya. And then ipasok tayo sa history. Ayan. Punta natin yung history.
Okay. So yun yung kaninang history. Ito may lumalabas na fault code niya. Okay, so ngayon buburahin na natin to. Ayan. And then obserbahan natin yung motor kung babalik pa ba ang fault code niya. Ayan, so nabura na natin. So sa monitoring natin, ito na siya, normal na siya. Ayan. So gamit yung ating MST, meron tong pan-check ng battery charging or yung charging mismo. So punta lang tayo dito sa battery and then punta tayo sa number 3. Back tayo, back. Number 3. Ayun. So, ano lang natin yan. Okay lang natin yan. And then, i-rev natin yung motor ng 2,000 RPM. Ayan. Tingnan natin kung magugod na siya. Pasensya na kayo, nakawanan na kayo. So, ngayon, makikita nyo abnormal siya. So, ulit-ulitin pa natin siya kasi siyempre, kakabuhay pala ng charging. So, okay lang ulit natin. And then, ulitin lang natin yung process. Hanggang makita natin yung system okay. Kailangan naka-steady siya sa 2,000 RPM. Ang baba pa ng charging niya, nasa ano pa lang, 12.9 ito. Pwedeng mag-error pa ulit or abnormal. Pero, mamaya, kapag ka umakyat na yan, so, pakargahin muna natin kasi bagong andar pa lang. So, paabutin natin siya ng 13 and then, pakita ko sa inyo maya maya guys. I-ano ko muna siya. Pakargahin ko muna. Nagti-13 na naman na, pero kulang pa siya. 13.1 pa lang eh. So, kulang pa siya. Guys, so, testing ulit tayo. Okay lang natin yan. And then, okay. Yan. Okay lang natin. And then, hintayin natin lumabas yung pag okay na yung system. Yan. Ayun. So, ibig sabihin, pag nag-okay na siya, so normal na yung charging nito. Nang dahil lang dito guys, nagkanda leche-leche na yung motor, nasira na yung MOSFET ng ECU, wala naman sunog, nasira yung CKP nang dahil sa spark plug cap. Okay? So normal na to guys ang motor. And then sa monitoring niya, pag pumasok tayo sa monitoring niya, diagnose natin. Ayan. Ayan na yung monitoring niya. So normal na lahat, pati yung ECU. Nagda-drop lang konti. So itatama natin mamaya yon. Okay. Pati TPS, itatama natin yan. Pati yung TPS calibration dapat 0.66 yan. Sobrang baba. Okay, so tatama natin lahat yan. Ayan. Guys, so halos 45 minutes ko na itong pinapaandar at hindi na siya namamatay. And then yung charging niya, ayun, pumalo na ng 14.2. And then yung kanyang parameter guys, so ito na siya, 1.6. Yung injector niya, normal na, ignition, normal. IEC valve, bumababa ng 12.5. Kasi ito yun guys, oh. May tama na po yung throttle body niya.
Okay, so ang ginawa ko dyan, binaba ko na lang yung TPS percent niya, voltage niya ng 0.62. Dapat 0.66 ito. So pag nilagay ko sa 0.66 ay sumisingaw na yung throttle body valve. So ang hirap din i-calibrate yung dati niyang TPS, yung nilagay na kulay blue. So binalik ko yung original niya. So okay pa yung original niya, gumagana pa. So ngayon guys, ito na yung pinaka-final na parameter na nilagay ko. Pero hindi na siya ganun ka-standard. Pero halos pasok naman na doon sa target natin na idle, okay? Yan. So ngayon, nag-red yung overheat kasi nakahang yung yan, nakahang yung radiator, okay? So kaya lumabas yung init na yan. Maya maya papalamigin ko yan kasi ang init ng makina ngayon ay nasa, ilan na ba siya? 118 na ba? Ayan oh, overheat na siya oh. <laughs> Ay, lumayo kasi guys eh. Kaya inobserbahan ko siya kung mamamatay ba siya sa ganong sistema. So okay na to guys. Bubuin ko na lang yung motor. And then overall okay na yung motor. Wala na rin siyang fault code. Yan, okay na rin yung timing. Yan. So wala nang fault code detection. So all normal na guys. Isipin nyo, nang dahil dito guys oh. Yan, dahil dyan nagkanda leche-leche yung motor. Okay? At nahirapan yung ibang mga mekaniko. Galing pa to sa kasa guys, hindi nila matrace. So yun, buuin ko na yung ECU na nilagay ko na yon na pang keyless, K-type. So kinonvert ko na kasi wala akong stock ng ECU niyan. At sunog na yung dati niyang ECU, pumutok yung MOSFET na kailang palit ako, pumuputok talaga. So yun, bubuuin ko na to and then magandang araw sa ating lahat.